Oras na naman ng ating paglayo, o kay tamis ng pag-ibig ay hanap-hanapin ko, higpit ng yakap mo, lambing at titig mo. Ang pag-ibig ay sadya na bang ganyan? Nagkatagpo, magkalayo ang nagmamahalan. Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko?
Huwag mong subukan.
Ay, hey ma'am. Oh, ang ganda ma'am. Ganda. Okay lang ma'am, nakaupo ka dito ma'am. Kasi, kanina po ko palakad ba? Ba, ba, ba't nag-iisa ka, ba, ba, nag-iisa ka ma'am?
May kasama po ako, galing po kami.
Ay, may hinintay ka. Ma'am, okay lang. Ma, madala ko gitara dito ma'am ba? Mag, mag, magpa-practice na ako dito ba? Kasi sasali ako ng, alam mo yung, ay, alam mo yung awit ng tang, tanggalan?
Oh, yung tanghalan?
Oo, alam mo yun. Sasali kasi ako, baka magsali ako sa awit ng tanggalan ba?
Really, nigga?
Practice ako dito ba? Okay lang? Dahil nakahanap kasi ako ng gitara sa basura ba?
You serious?
Try ko dito ba? Anong name mo, ma'am? Ay, Geraldine. Bagay-bagay, ang bagay sa iyo, name mo, ang ganda mo. Ah, taga saan ka?
Nasa Bulan.
Taga, ah, Isla. Ah, ba't nandito, nandito ka sa Cebu?
Pa, nag-duty ko.
Ah, nag-aaral ka?
Hindi pa to.
Hmm, sana pagpatuloy mo yung pag, pag trabaho mo ba? Aral, aral mo. Pagpatuloy mo yan. Yan ang future mo, di ba? Awitan lang kita. Gerald, ano pa? Gerald, Geraldine? Ah, magpa-practice ako dito ba?
Oras na naman ng ating paglayo. O kay tamis ng pag-ibig ay hanap-hanapin ko, higpit ng yakap mo, lambing at titig mo, ang mga init mong mga halik ay nasa labi ko. O mamimiss kita, o aking sinta. Alam mo yung oh, ito? Huwag kang mag-alala at ako ay
Ooh, baby, I love your way every day.
babalik sa'yo, sinta. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Nasa puso't isip ko ang mga alaala mo. Nalulungkot, nasasaktan lagi itong damdamin ko. Ngunit ako ay masaya na idinulot mo. Wagas na pag-ibig, tunay hanggang sa dulo ng mundo. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin,
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhum.
ngunit ako ay aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako ay alis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Ay, isang awit mo? Wow. Tama, tama. Okay lang, okay lang. Awit yun. Ha? Totoo? Sana dumating yung hinihintay mo ba? Sana, yung may, di ba may hinintay ka? Uh, sana dumating yun. Ma'am, naibigay ko sa'yo dahil binigyan mo ko ng time, pinupo mo ko ba? Naibigay ko sa'yo. Saglit, ma'am.
Flowers for you. Paalam na ako, mama. Ingat ka dyan, ma'am. Sana dumating yung inintay mo ba. Bye-bye.
It's amazing how you can speak right to my heart.
Hi, te. Masarap yan, te. Masarap yan. Pahingi ako sa isa, te, kasi nagutom kasi ako, te. Nagutom kasi. Mahingi, pwede mahingi, te. Hindi pa kasi nakatikim ng ganyan ba. Siguro masarap yan. Kuya, okay lang, kuya. Manghingi kasi. Nagutom kasi, kuya.
Sige, sir.
Bigyan mo ko, kuya, be. Pahingi lang ano. Ngayon pala ako nakatikim ganyan ba. Kahit isa lang. Kahit isa lang. Ah, tama to.
Ay, sir.
Ano yan? Ano, kuya?
May fifty pesos ako dito, sir.
Ah. Mm, sarap kuya.
Pang ano mo? Pangkain mo.
Ah, salamat po. Ang bayad niya po.
Sige, sir.
Sana pagpalain kayo ng Lord. Ano, bigyan pa kayo mga blessing, ano, sana marami pang blessing dumating sa inyo ba. Nagano kayo dito?
Gala lang, pasyal ba?
Na kasi kanina po ako palakad-lakad ba.
Galing Simba.
Ay, wala akong matirahan, nagugutom kasi ako.
Sige, sir.
Kuya, mag maganda siya. Ano, ano mo yun kuya?
Ate ko.
Ate mo yan?
The girl, girlfriend, sir.
Ah, ah, girlfriend pala. Kaya pala. Saka mag, ang gwapo mo, saka maganda siya. Bagay kayong dalawa ba? Ito. Kaya kanina po kasi ang tiningnan ba kayong dalawa? Parang sweet kayo ba? At saka mabait pa. Saka mabait, mabait pa si ate din. Binigyan din ako niyang pagkain ba? Tapos ikaw din kuya, mabait. Binigyan mo kong pera. Pambili ng ano eh. Ano, maganito lang dahil mabait kayong dalawa ba?
Sige, sir.
May dala akong gitara. Okay lang sa inyo. Bilang kabitan yung dalawa, aawitan ko lang kayo. Suklian ko kayo ng awitan.
Sige, sir.
Okay lang? Wala magalit. Okay lang, upo, makiupo ko dito. Hindi kayo matakot sa akin kasi madumi akong tao. Ah, totoo, totoo palang mabait kayo. Ano, salamat ha. Upo ako dito. Awitan ko lang kayo kasi parang ano ba, dahil binigyan niyo akong pera at saka ganyan. Masarap pala. Saan niyo nabili? Wala lang sa amin. Wala sa amin yun. Saan niyo nabili? Hindi kasi ako nakabili, wala akong pera kasi. Awitan lang kayo, kung kayo, ah, awitan ko lang kayo. May, may handog akong awit sa iyo, te. Tapos, para to sa kanya. Bibi, ano. Ang pag-ibig ay sadya na bang ganyan? Nagkatagpo, magkalayo ang nagmamahalan. Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo.
Ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal.
Kung may taong dapat na ma
That's you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Kunting tiis sa lungkot at pag-iisa, larawan mo at mga sulat ang kasama. Ingatan mo sana ang pag-ibig natin. Sobrang ganda niya. Totoo. Ipaglaban ito
Unahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong
hanggang sa aking pagdating. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal. That's you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Ako'y babalik na. So please wait for me. Sana hintayin mo siya. <laughs> Balang araw. <laughs> At saka maganda siya, may, may ano siya, may dimple siya ba? Dito ba? Sa pisngi. Sa akin dito ang dimple sa ano, sa puwet ko. <laughs> Pareha kami may dimples. Salamat sa time kuya. Ate, pwede makilala? Okay lang sa'yo makilala kanya? Pwede makilala? Kahit marami ka magay, okay lang.
Maria.
Rajen. Ang ganda ng name mo.
Marky, sir.
Rajen boss. Salamat, salamat boss. May, may ibig, bigyan mo siya.
Sige.
Saglit mo na. Ibigay mo sa kanya. Para lalo kayong uh, ibigay mo sa kanya. Flowers. Oh. Ibigay mo sa kanya. Oh, wow. wow. Ang sweet naman. Salamat yan. Salamat sa time. Ha. Paalam na ako.
Sige, sir.
Bye-bye.